Tong, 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 pakitong, kitong, alimango sa dagat. Alam niyo ba yung kantang yon? Mga bata, kung hindi niyo alam yung kantang yon, ha, magpaaral na, magpaturo na kayo sa mga magulang niyo. Classic yon. Masarap talaga yung kantahin yung kantang yon, pero mas masarap kung kinakain niyo yung pinag-uusapan sa kantang yon, walang iba kundi ang alimango. Well, alimasag actually. Kaya ngayong umaga ating putahe, pinais na alimasag. Ituturo sa atin ni Chef Hazel Santiago. Good morning, Chef.
Good morning, mga kapuso.
Chef, ano ba ang pinais? Even I don't know kung ano pinais.
So, pag sinabing pinais, kahit anong isda o kahit anong karne, basta niluto siya sa dahon ng saging.
Ah, okay.
Tapos ibobroil mo siya o iihawin mo.
Okay, so yun yung ibig sabihin ng pinais. So kahit ano ilagay ko rito sa dahon at i-boil ko, pinais na yon.
Pinais na yon.
Pinais na baka, pwede, pinais na manok. Okay, anong ginagawa mo?
Pwede.
Ano na ang mga inilagay mo?
Nagigisa na ako ng garlic, tas onion, ginger, red bell pepper, green chili, pangsigang, tsaka buko.
Nang? Onion? Okay. Okay, so pakita natin itong mga, kanina pa niya nilagay yan, no? So kanina pa niya yan na sinosaute, right? Okay. And then?
Susunod na, lalagay na natin yung gata.
Okay. Masarap, alimasag, pinais na alimasag. Mas okay sana kung alimango, pero wala yata kami nahuli ngayong umaga eh. <laughs> Kasi yung alimasag manipis eh, di ba? Pero malasa.
Manipis.
Malasang malasa. Okay, pagkatapos lagay ang gata,
Papakuluan natin siya hanggang lumapot.
gano'ng katagal? So mga ilang minuto kaya yon?
Siguro mga 2 minutes.
Okay, 2 minutes. 2 minutes na pagpapakulo dyan sa mixture na yan. Alright? And then, let's say it passed by na yung 2 minutes. And then what?
Tapos, idadagdag na natin tong crab meat.
Uy!
So, bago kayo magluto, dapat nakapagpakulo na kayo ng alimasag.
Okay, tapos tinanggal.
Tapos, hihimayin na siya. Siguraduhin nyo na lilinisin nyo yung shell dahil dito natin ilalagay yung naluto nating crab meat stuffing.
Oo. Ah, so gagawin natin may forma siya.
Oo.
Okay, let's pretend na it's finished already. Na actually, kumukulo na siya. And then, pwede na ba natin ilagay ang ating meat?
Pwede na rin, konti na lang.
Okay, since we don't have time, Chef, ilagay na natin. <laughs> Talagang, ano, no, pinabilis eh. Pero saan ba masarap na ipares yung pinais na alimasag?
Garlic rice.
Better ba to with garlic rice?
Yeah.
Garlic rice. Talagang, ano, no, Pinoy na Pinoy na pagkain, no? Hindi paminta.
Isa pa pala, nilagay ko na rin yung dinikdik na paminta para mas lumabas yung flavor niya.
Okay. Ay, syempre naman.
So, okay.
Okay, and then, after that,
Tapos, season na natin siya ng asin.
aha.
Uy,
Siyempre, basta pag nagluluto kayo, kailangan nyo siyang tikman.
hindi na pala ganun katagal yung pagluluto niya, no? It's just really fast.
Mabilis lang. Matagal lang ang preparation.
Preparasyon kasi cutting, tapos didikdikin mo pa kung ano-ano. At syempre medyo matagal yung alimasag, kailangan tanggalin mo pa yung laman para yung meat niya makuha mo. Sana kung lahat tayo makakabili ng ano, no, crab meat na <laughs> nabalatan na lahat-lahat. Okay sana yun. Good for us. Okay, and then, pero meron yata in some stores there may available. So kung tinatamad kayo pero gusto nyo kumain ng pinais, ayun na yun.
Okay, so, pagkatapos, pwede na natin siya ilagay dito.
Oo. Kaso kung bumili kayo ng crab meat na nabalatan na, wala na kayong lalagyan. Wala na yung pamporma nyo. Diretso kanin na lang siya. Pero tayo, syempre, kitchen here, kailangan magandang presentation.
Kung gusto niyo pong mas maanghang, pwede niyo pa siyang dagdagan ng sili.
Ayan. Ah. Ay, gusto ko yun.
So, eto, siguraduhin niyo yung dahon ng saging niyo na linisan niyo, tsaka napainitan niyo.
Mas gusto ko mas may sili. Mas masaya. Okay. Aha. So, medyo cook na pala ang dahon ng saging natin. And then, so yun lang, itatwist mo lang sa dulo.
Tapos, twist lang siya.
Pwede mo nang itali using its own, ano, it's yung parte pa rin ng dahon, oo.
Dahon din ng saging.
Bahagi pa rin siya, ayan. At syempre, ito na po yung ginawa kanina ni Chef, no? Ito na yung pinais na alimasag.
Yeah.
Okay, so basically nga pala, after that, after itatali ito, ano pa ba ang gagawin natin?
Lalagay na natin siya sa turbo broiler.
Tuturbo na natin. Gaano katagal tuturbo?
Pero, mga 2 minutes lang.
Ah, okay.
Pero kung wala kayong turbo broiler, pwede kayong gumamit na simpleng ihawan lang para mas may smoky flavor siya.
Ah, yun lang ang hanap natin, yung smoky flavor. Pero otherwise, luto na talaga to, di ba, Chef?
Yeah. Luto na talaga siya.
Okay, so tulad na sinabi ni Chef, pagkatapos iluto, lagay nyo dun sa shell. After that, ilagay nyo sa turbo broiler, which nilagay na kanina ni Chef eh. So may bago tayong luto dyan, right there.
So, ito na yung finished product.
Napakaubod ng sarap. And then, pag binuksan nyo, for presentation's sake, ito ha, buksan nyo. Tapos ito na siya. Ito na itsura ng ating pinais na alimasag. Niluto kanina ni Chef. Fresh na fresh and ready to eat. Maraming salamat, Chef Hazel Santiago. Ngayon, mga kapuso, kung kayo po ay may special recipe na gusto ibahagi sa ating mga kapuso, i-post lamang po yan sa Facebook page ng Unang Hirit.
Thank you.
At syempre, kapag napili namin ang inyong recipe, malay nyo, kayo mismo paglulutuin namin ng inyong pambatong putahe dito po sa UH Kusina. Ayan. At habang ino-open niya ni Chef, and I can already smell the really, really good smell.